Magandang araw, mga kaibigan. As usual, dark chocolate muna tayo. Yung gustong makatikim nitong napakasarap na dark chocolate, ito lang ang inyong kontakin. Okay, pag-usapan natin ngayon ang hamon ni Sass Sasot kay Senator Risa Hontiveros. Ang gaganda ng mga pasabog o revelasyon ni Sass Sasot tungkol sa pondo ng bayan, yung paggamit ba. May na-research siya na ginagawa sa US Congress. Ang bawat senador at congressman doon nagli-liquidate ng kanilang expenses with resibo up to the last centavo. At itong liquidation nila ito, it's being published sa website. Libre, pwedeng makita ng kahit sino mang American citizen. At ipinost ni Sass Sasot sa kanyang Facebook. At ako, natutuwa na meron, pwede palang ganyan. Okay, so ito ngayon, with this development, naghamon si Sass Sasot kay Risa Hontiveros. Bakit? Kasi may katagang binitaw, may statement si Risa Hontiveros noon na tungkol niyan yung aba, dapat yung pera ng taong bayan is must be spent up to the last centavo, sabi niya. Malinis ang gusto niya. O, basahin ko, ito yung post ni Sass Sasot tungkol kay Risa Hontiveros. Sabi niya, ito yung statement ni Senator Risa. "Good governance requires more, not less, transparency on the use of precious public funds." Dapat hayag, nakikita ng taong bayan kung paano ginagastos ng mga opisyal ng gobyerno ang ating pera. Yun, transparency. So, dagdag pa niya. Kung talagang malinis ang pamamahala, wala namang dahilan para matakot at iwasan ang mata ng publiko. Let us all remember that every single peso in public funds belongs to the Filipino people. Wow! Ang gandang statement, di ba? So, Kung pag-aralan mo ito, talagang matinong senador itong si Senator Risa Hontiveros. Malinis. Gusto niya talagang bawat sentimo na pera natin ay napupunta sa tamang pamamaraan. So, ang galing, di ba? Ito ngayon ang hamon ni Sass Sasot. Sa kanyang post, "Tama po kayo, Senator Risa Hontiveros." Okay? Kaya, ito na yung hamon. Paki-release <clears throat> sa publiko ang liquidation with resibo <laughs> up to the last centavo ang inyong over 500 million na MOOE, Miscellaneous Operating and Other Expenses, MOE ng opisina nyo mismo bilang isang senador. Grabe, no? 500 million? Ang dami. Wala pong rason kung bakit hindi po kayo makapag-release dahil hindi yan confidential fund. Huwag po kayong matakot i-release ang liquidation with resibo up to the last centavo at wala naman po kayo sigurong kinupit at winaldas. <laughs> Ang galing. Ang galing. So very exciting ang political situation sa ating bansa. At ako, natutuwa ako na naging political vlogger. I never imagined yung buhay ko na darating yung punto na ito na nakikisawsaw na ako sa politika. After my retirement, may mga nag-udyok sa akin na magkandidato. <laughs> Sabi ko, never. Bakit ko gagastusin ang aking pinaghirapang 34 years sa military service? Gagastusin ko sa politika? Never. Kaya ayaw na ayaw ko sa politika. Ngayon, <laughs> ito na, political vlogger na ko. Wala ito sa aking plano. It's not, wala talaga. Basta nag-develop na lang. Okay. So, again, salamat kay Sass Sasot na meron pala sa US Congress. Ito, may post siya.
Sample. Yan o. Yung nakasulat ng, yung may red, basahin ko ah. Liquidation with resibo sa US Congress up to the last centavo, publish sa US Congress website every quarter. Okay. I-highlight ko lang ah. April 4, 2023, taxi ride. Okay? So, ang bayad is $81.99. So, yan, mga taxi-taxi. Next, April 2, 2023, airfare, commercial transport. Magkano ang kwan sa eroplano? $602.4. So, yan o, meals, car rental, lodging, meals, gasoline, parking. Mismo parking. <laughs> Oh, tignan natin magkano ang parking fee nila. <laughs> Parking is, <laughs> naku, mahal. $17 parking. <laughs> Wi-Fi on travel. Ay, Wi-Fi on travel. Okay, <laughs> magkano ang Wi-Fi on travel? $39.56. <laughs> Total. Oh, may total eh. $27,499.33. Okay. So, ganyan po ang US Congress. Sinasubmit nila with resibo. So, klaro, for US taxpayers, klarong-klaro kung saan napupunta ang kanilang pera. At ito nung nakapunta ako sa US for four times na, kakausap ko yung mga Pinoy kababayan natin doon. Ang aking anak, sabi niya, "Mahal ang aming tax. But wala kaming reklamo kasi yung serbisyo naman ng gobyerno, napakabuti." Ako, naiinggit ako. Yung last time na nagpunta ako doon, nagbakasyon 2017 sa aking anak. Kita ko yung county, Bremerton. I think siyudad na ito, no? Ang gaganda yung water treatment facility nila, yung mga mga dumi sa bahay, yung tubig, napupunta sa isang pond para hindi mapollute yung kanilang ilog, kanilang dagat, napakalinis. Napaka, ano, nakakainggit talaga yung sistema sa US. Ang mga tao, automatic, nagbabayad ng tax, napaka-efficient ang collection nila ng tax at napaka-efficient din ng government services nila doon. Tayo, aywan ko na lang. Ako, nung nasa serbisyo po ako, automatic deduction na yung withholding tax namin. Talagang kaltas yan. Napupunta sa kaban ng bayan. Sa ngayon, kumakain kami sa labas, naggagasolina, VAT, automatic yan. Tatax tayo. As we live our lives daily, tax yan, tax. O, napupunta ngayon. O, ginagastos, yun na. Next year, 5.67 trillion pesos. Laki. Ang laking budget na yan, ha. Kung lahat sana yan, gagastusin lang sa tamang purpose, paraan, hindi maghihirap ang Pilipino. But ang katotohanan, ganito, tama, I agree with Mayor General Benji Magalong na halos 50% sa pondo ng taong bayan napupunta sa korupsyon. Yung mga government agencies, may pondo, example, Department of Agriculture, may pondo yan, may isang project o programa. Nako, halos kalahati yan napupunta sa training, seminars, snacks. Kakaunti ang makarating doon sa kawawang farmer. Ganyan po ang nangyayari sa atin. Oh, lalo na dito ngayon sa Congress, na nalaman natin na wala yung millions of kanilang extraordinary expenses. Sobra pa pala sa confidential funds. Kasi ang category niya, classified funds, na <laughs> yung resolusyon ni Senator Lacson, hindi na pwedeng i-audit ng COA. Kasi daw, dapat igalang ng COA ang fiscal autonomy ng Congress.
Hindi na pwedeng isa-isahin, hindi na pwedeng resibuhan na itemized certification lang. Yon ang pakana ni Senator Lacson. So, nabuking na sila at ito, mag-ingay po tayo na kung ginagawa ng ibang bansa sa US, bakit hindi gawin dito sa Pilipinas ang mga congressman, senador, i-liquidate nila ang kanilang mga pondo na pera natin. Okay? Huwag po tayong matakot. Pera natin yan. Yang mga senador, mga congressman, they are public servants. Hindi inyo yung pera na yan, mga senador at congressman. Pera namin yan. Pera ng taxpayers. Ano yung sabing auditable? Ano ba yun? Congresswoman Quimbo. Auditable naman yun. Extraordinary expenses. Anong auditable na certification lang? Huwag nyo na kaming lokohin. Social media, technology age na ngayon. Nandaling makakuha ng impormasyon at salamat at may Miss Sass Sasot, mayroong Fair Lady Maharlika na nagbubunyag ng mga katiwalaan ng gobyernong ito para magising ang taong bayan. Never again na lokohin nyo. Never again na budol-budulon nyo ang Pilipino. Magbantay kayo, <laughs> by 2025, magiging inidoro lahat ang inyong kandidato. Okay?